Pakinggan po natin ang kwentong Ang Aking Karanasan. Bawat isa sa atin ay mayroong karanasan sa ating buhay na hindi kailanman malilimutan at nagbigay ng leksyon sa ating mga buhay. Maaari itong masasayang karanasan at malungkot na karanasan. Umpisahan po natin. Ang karanasan kailanman na hindi ko malilimutan sa aking buhay ay noong masaya at buo pa ang aming pamilya. Sa aking mga magulang, mas malapit ako sa aking ama. Araw-araw kami naglalaro pagkatapos kong mag-aral. Siya ang naghahatid at sundo sa akin sa eskwela. Minsan, dahil sa aking kakulitan, ako ay napapalo. Gabi-gabi kami napunta sa isang park na malapit sa aming bahay. Tuwing linggo naman ay kami ay nagsisimba ng buong pamilya. Lalo pang sumaya ang aming pamilya nung isinilang na ng nanay ko ang aking kapatid. Ngunit makalipas ang limang buwan, ang aking ama ay inatake sa puso at na-stroke. Nagising ako noon dahil sa kanyang pagkakabagsak habang siya'y naglalakad papuntang banyo. Dinala namin siya sa ospital. Inalagaan namin siya habang siya'y nasa ospital. Sa kasamaang palad, pagkalipas ng ilang buwan ay siya ay sumakabilang buhay. Ano man ang buhay na mayroon ang isa't isa sa atin, ngayon ay mula sa Poong Maykapal. Ang mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay ay mayroong laging solusyon.